Quiet!
Edad. Bakit tila napakahirap mong unawain? Subalit ngayon, iba't iba na tayo ng pakahulugan dito. Para sa iba ay marumi at hindi dapat pag-usapan. Sa iba naman, ang sex at kasarian ay iisa. Subalit mali. Dahil ang sexualidad ay napakalawak na tila isang dahong nagpapatianod sa karagatan. Sa aming munting tanghalan, masasaksihan ninyo kung paano nga ba makaaapekto ang sexualidad sa isang dalawang lalaking magkaibigan. Ang isa nga ba ay magpaparaya sa kanyang nadarama? Paano nga ba ito masusolusyonan? Sama-sama natin panoorin.
Sa mga estudyante ang hindi sa kanilang ngiti. Ngunit may isang estudyanteng napakakitid at napakagwapo na si Jeremy. Tila seryoso sa lahat ng bagay.
Uy, ang ganda ng ano ko. Sabit sa bag.
Subalit, hindi siya pinansin ni Jeremy. Papunta siya sa kanilang bahay. Nakita ang isang lalaki sa kanilang kanto na ngumingiti sa kanya. Jeremy ay hindi niya ito pinansin.
Hi, ako nga pala si Ate. Mayumi. Oo nga, Liz. Gusto ko lang sanang makipagkaibigan sa'yo sa isang matalinong katulad mo. Pwede ka bang sumama sa akin?
Nilabas ni Jeremy ang lahat ng kanyang libro at siya ay nag-aral.
Uy! Jeremy! Jeremy! Ala! Gamit ko ano? Ala!
Kinabukasan, pumasok ulit si Jeremy sa kanyang
Maligo ka muna!
Lagi ba?
Ano yung gamit ko?
Pagkatapos ni Jeremy sa kanilang pasukan, nang papunta na siya sa kanilang bahay, lumapit ang lalaking nag-aabang sa kanya.
Lumapit na balit.
Mayumin talaga!
Hindi ka talaga, Gab. Araw-araw itong naganap, subalit isang araw,
O bakit?
Alam mo bang malapit na malapit yung kapatid mo sa silahis na kaibigan?
Sino?
Ay nako, si Aldrin. Halata kaya?
Oy, tangi.
Hoy Jeremy, itigil mo na nga yung pagmamalapit mo sa silahis na yun. Tingnan mo nga ang sarili mo. Ano, kuya? May problema ba doon, kuya? Gusto mo bang makipagkaibigan sa kanya? Tinatanong mo kung anong problema? Ikaw ang problema, Jeremy. Itigil mo na yung pakikipagkaibigan mo sa silahis na yun.
Pinuntahan ni Jeremy si Aldrin at sila'y nag-usap.
Hindi man lang nagpapalit. Go, Aldrin!
Pero di naman masama makipagkaibigan sa'yo.
Pero mali ito eh. Maling-mali.
Ikaw ang mali, Jeremy. Hindi, wala namang masama kung magkaibigan tayo. Wala naman tayong ginagawang masama. Dahil ba sa silahis ako, basta mo lang akong huhusgahan? Silahis lang ako, Jeremy. Pero tao rin ako nasasaktan.
Tapon mo yung laptop. Pero umaasa na walang masama para maging kaibigan kita.
Kaya kung ano man ang sabihin nila, huwag na natin silang pansinin. Ang mahalaga, wala tayong ginagawang masama.
Ang gintong araw sa aming tanghalan.
Sorry po, ma'am.
Lahat ng problema ay madadaan sa mabuti at mahinahong pag-uusap. Sa aming itinanghal ngayon, makikita natin na dahil sa kalagayan ni Aldrin ay pilit na tinututulan ng mga pamilya at kaibigan ni Jeremy ang kanilang pagkakaibigan. Tandaan natin na ang mga kabilang sa ikatlong kasarian ay tao din at sila'y nangangailangan din ng kalinga at pagpapahalagang makikita nila mula sa kanilang kaibigan. Ang dapat natin gawin ay huwag tayong basta-basta manghuhusga, lalo na't kung sila ay wala namang ginagawang masama. Huwag tayong basta-basta magpapadala sa ating nakikita. Bagkus ay siyasatin muna natin ito upang hindi tayo maging simula ng pag-aaway. Magkaroon tayo ng respeto sa isa't isa at lawakan natin ang ating pag-iisip. Kapag ito'y ating nagawa, ang ganitong pangyayari ay hindi na natin magiging problema sa hinaharap. Maraming salamat.
Ang mga